Ang vlog natin ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano ang pagpili ng magandang e-bike. Simulan natin, number one, warranty. So, sa, sa motor dapat ang warranty one year.
So,
So, pangalawa naman, dapat kompleto ang accessories.
sa
So, katulad nito, may fan, crown light, underlight, trapal, merong ilaw sa side mirror, at higit sa lahat, may reverse cam. May Bluetooth speaker, may extra gulong. Kompleto na po, gagamitin nyo na lang. And then, pangatlo, yung position po ng motor. Puwet. Ayan, yung position, nasa ilalim po, hindi na po makikita kaagad-agad. At yan po, hindi po yan tatama sa mga humps. Kahit malalim yung butas ng mga kanal-kanal, hindi po siya masisira. Hindi po tatama yung motor. Dapat po ganun ang posisyon ng e-bike nyo, ng four wheels nyo. Number four naman, price.